Binata.
May anak po.
May anak ka na, pati yung anak mo.
Ayan, sa anak ko kung nanonood ka man, Ishan! Kamusta ka? Mahal na mahal ka ni Daddy. Ayan. And then, advance happy birthday na rin sa'yo. Kahit wala ka kay Daddy, mahal na mahal kita. Ayun, ayoko na umiyak, Will.
Bakit? Asa may anak mo? Ha? Ah, okay. Di, okay lang yun. Pero binata ka. Kasal ka ba?
Hindi man po.
Ah, hindi. Okay lang yun. Pareho tayo hindi kasal eh. <laughs> May problema ba doon? Wala na. O, di ba? Wala nagte-text sa'yo, walang makulit. Hanggang nasan ka? Nang, nang babae ka na naman.
Yes!
Gano'n, di ba? Hmm, itong mga babae ito, Diyos ko, oh. Mm-hmm. Walang tiwala. Mga lalaki. Kayo naman mga lalaki, ayusin nyo na yung mga... Ang, ang lalaki ito. Baka naman kasi may ginagawa kang kalokohan. Baka naman nahuli ka. Uso ngayon yung mga ganyan. Dapat, di ba? Nahuli ka, no? Nahuli ka, aminin mo. Buling mo sa akin. Oo daw. <laughs> Nahuli daw siya. Ay, kasalanan mo eh. Bakit ba kayo mga lalaki hindi kayo makontento?
Hi!
Ang mga kabataan, oo. Pinagsisilbihan kayo. Binibigay lahat. Buhay, pagmamahal, oras. Tapos, umayos ka dyan, ha?
Hindi, Sir Will.
Eh, ha?
Ngayon lang ko amin, National T V, bisexual po ako. May jowa po ako. Ayan, bisexual po ako.
Ah?
Proud to say.
Ah, sorry, ha? Hindi ko alam. Asa, yan siya?
Yes po, ayan.
Ano pangalan niya? Eh!
Alfredo Manalili po.
Ay, ay, ay. Eh, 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 ah. Totoo to, ha? Hindi ko alam. So, hiwalay ka sa asawa, may anak kayong isa.
Yes po.
Pero ikaw, inaamin mo na ikaw ay nagkaka, nagkakaroon ng feeling sa lalaki at sa babae.
In love din sa kanya. Yes po. Yes po.
Pero ikaw ngayon ay may boyfriend.
Yes po, Will.
Matagal na ba kayo?
Magti three years na po. <laughs>
Hmm. Eh, bakit? Ganon talaga. Eh, nag- ganon ang buhay. Tanggapin natin lahat yan. Ano pangalan niya?
Alfredo Man Alfredo Manalili po.
Bigyan mo nga ng mic si Alfred.
Yay!
Alfred!
Lagot!
Alfred! Tayo ka, tayo ka! Be!
Ay?
Ayan, ayan, Alfred. Three years na daw kayo?
Opo. Yes po.
Ano gusto mo sabihin kay John?
Will! <laughs>
Ah, hindi. Maganda. Ano ba yan? Tanggap na ng mundo yan. Tanggap na natin lahat yan.
Yes.
Wala tayong dapat anuhin dyan. Buhay nyo yan. Pag-ibig nyo yan.
Masasabi ko lang sa kanya, <laughs> mahal na mahal ko rin siya.
Mm. Pinakamamahal.
Pinakamamahal kita, ako'y Sarap ng pakiramdam na ganyan, ha? Hindi, alam, ah, bilib ako sa'yo, ha?
Sarap. Yes po.
Palakpakan niyo siya dahil naging totoo siya. Kailangan totoo ka.
Yes po, maging totoo po tayo sa sarili natin. Yan. Yan.
Pero, medyo mabigat ho yung kanyang, ah, hindi, seryoso. Mabigat yung kanyang naging decision kasi alam niyo naman sitwasyon niya, meron din siyang anak. So, sana, huwag mo nang banggitin kung ano yung pangalan ng anak mo, ano. Sana maintindihan ka niya, ha? Ah, matagal mo na hindi nakikita.
Mga mag one year na rin po ngayon.
Eh, darating din yan. Matatanggap ka na, ha? Bilib ako sa'yo.
Yes po.
Palakpakan natin si John. Saka, of course, si Alfreda.
Alfredo Manalili po.
Okay.
Alfredo.
Bilib ako sa'yo.
<laughs>
Alfred ka ba, Alfred?
Alfredo po.
Taga saan ka, Alfredo?
Orani po.
Orani? Okay. Bigyan mo nga ng jacket si Alfred.
Yes!
Ano gusto mong kulay? Hindi, ayaw niya ng blue. Wala ka bang, ano?
Pink!
Pink, ano pink?
<laughs>
<laughs> Anong pink? Wala kaming pink dito.
Ah, wala bang pink, Sir Will?
<laughs> Yellow and blue, yan, maganda. Ayan. Ano gusto mo? Okay sa yellow? Yellow daw. Yan, Alfred.
Salamat, Kuya Will.
Oo. Bigyan mo pa yung blue sa kanya. Para ano, partner, pag uwi nyo, suit mo sa kanya yan, susuot niya sa iyo.
<laughs>
Pinakamamahal, pinakamamahal kita. Okay, hindi. Bilib ako sa'yo, ha? Pero mag-ingat ka at uh, uh, tanggap ng lahat yan.
Thank you po, Kuya Will. Apo. Yes po. Thank
Never judge anyone. Wala tayong karapatan humusga na kahit na sino.
Yes po. Thank you po.
Dahil hindi tayo ang nagbubuhay sa buhay nila. Sila nakakaalam yan. Kaya no judgment. Di ba?